Tulog si Taco. Tulog ako. Ay, Kukay. Ay, Kukay. Uy, unat, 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 Taco. Unat, unat. Unat ang kagigising lang. Hello, guys. Hi. Hello. Unat din si Kukay. Unat din. Unat din si Kukay. Unat Kukay. Hello, Kukay. Hello. Naistorbo ko kayo. Kala ko kasi gising na kayo eh. Ha? Yan ako, gising na kayo. Hello! Hello, guys! Hi, guys! Pagising ko, guys. Matatalon ako, guys. Nga. Eh. Hello, guys. Ang galing ko, guys. Oh. Uy, ang galing. <laughs> Ang galing ah. Step by step ah. Uy, hello. Ang galing na ng tako namin. Galing naman tako namin. Galing na yan eh. Galing-galing na yan eh. Tako, apir tako. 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 Liksi-liksi na. Eh, Kukay oh. <laughs> Liksi, liksi, liksi na yan. O, saan ka, Tako? Saan ka? Tako. Tako. Uy, ba't nandyan ka? Tako. Tako. Tako, saan ka na? Tako. Tako. Ito si Kukay oh. Tako. <laughs> Nakakatuwa naman kayo. Nakakatuwa, aray. Pare kayong kulay, wala la. <laughs> Wala. <laughs> Ala. Oh, ano, talon ka na. Oh, hey, talunin mo nga yun. Oh, araw-araw, liksi-liksi, araw-araw, nag-i-improve yung mga galawan mo. Nag-i-improve yung mga galawan mo, ah. Ha? Hello, hello, hello. Hello, guys. Magandang hapon, guys. Magandang hapon po, guys. Magandang hapon sa inyo, guys. Magandang hapon sa inyo, guys. Liksi ko pa. Uy, malaglag yung cellphone ko, kay. Ako din si Kukay. Laki-laki na. Laki na ni Kukay. Ah! Tako. Yan sila. Nga. Lakad, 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 lakad. <laughs> Tako. Lakad, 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 lakad. Tako. Oh, lakad, lakad. Eh, si Kukay, para makaintindi ito. Marunong ito maglakad, lakad eh. Tako, tako, tako. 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 Hello. Oh, una, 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 una. Oh, talon ka nga, talon. Talon. Ito.
Yeah. Hello guys, nakaligo ako kanina. Nadumihan, nakahugas ako paa, nadumihan po ako. Hello. Ah, ako, tayo po. Sakay, sakay kay Kukay. Sakay kay Kukay, sakay kay Kukay. <laughs> Sakay, sakay kay Kukay, sakay kay Kukay. <laughs> Nakatuwa. Ah. Saan ka? Taco, saan ka, Taco? Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Hello! Hello! Alo. Hello, hello, hello. Lamok ako ka. Ay, lamok ako kayo. Lamok. Yeah. <laughs>